Magsitayo na po tayong lahat. Inaanyayahan ko po kayo na ilagay ang inyong kamay sa bahagi ng inyong katawan na masakit. Kung masakit po ang inyong dibdib, ipatong ninyo ang inyong kamay sa inyong dibdib. Kung problema po inyong mga mata, sa inyong mga mata. Kung problema po ay ulo, sa inyong ulo. Itungo natin ang ating ulo ngayon, ipikit ang ating mga mata. Hilingin natin na tayo'y pagalingin ng Panginoon sa ating mga karamdamang tinataglay. Panginoon, heto po ang sambayanan na nakaharap sa matinding pagsubok, ang bagyong si Uwan. Pero bago po yon, Panginoon, hinihingi po namin sa inyo ang kagalingan sa bawat isang naririto. Sa mga kapatid po naming may problemang mga mata, na nanlalabo, dala ng katarata, glaucoma at floaters, hipuin po niyo sila. Ang kanilang taingang nabibingi na at may ugong, hipuin po ninyo. Pagalingin po ninyo ang aming lalamunan sa aming laryngitis, pharyngitis, tonsillitis. Pagalingin po ninyo ang aming mga karamdaman sa aming mga buto, dala ng arthritis, rheumatism, osteoporosis, osteoarthritis, rheumatoid arthritis, tendonitis, gout. Pagalingin niyo ang aming tuhod, balakang, likod, balikat, sa sapnan, spinal column, spinal cord, lower back, upper back, cervical parts of the body. Pagalingin po ninyo ang aming high blood pressure, high uric acid, high cholesterol count, high sugar count, high creatinine count, epilepsy, Parkinson's disease, asthma, emphysema, pneumonia, tuberculosis, acid reflux, constipation, indigestion. Pagalingin po ninyo ang aming bahagi ng katawan na may abnormalidad. Please heal our heart, liver, kidneys, pancreas, lungs, spleen, ovary, uterus, cervix, prostate, small and large intestine, the whole colon, the whole stomach, the whole reproductive system, digestive system, respiratory system, r- immune system, all the systems in our body. Pagalingin niyo ang aming cancer, cancer of the blood, of the brain, of the breast, of the ovary, of the uterus, of the cervix, of the colon, of the eyes, of the nose, of the throat, of the skin, of all parts of the body. Pagalingin po ninyo ang mga bukol na nasa aming katawan mula ulo hanggang talampakan. And you will be surprised. Ang mga bukol na ito'y liliit, ang mga bukol na ito'y lalambot, ang mga bukol na ito'y tuluyan ang mawawala sa inyong katawan. Because you have been touched, you have been blessed, you have been healed by the Lord.
In the name of Jesus, Son of the living God, through the power of the Holy Spirit, through the intercession of Nuestra Señora de los Remedios, receive the healing of the Lord physically, emotionally, spiritually, psychologically, mentally, financially, domestically, as I anoint and bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Panginoon ng luwalhati po sana makarating ang mga kapatid namin, saan man po sila uuwi. Sana po hindi kami maapektuhan ng bagyo. At sana po ay um, maraming buhay ang masagip. At sana po hindi po kami diretsang masalanta. At mawala na po ang bagyo in no time. At wag na hong bumagsak at maglandfall. At uh, doon na lang siya sa, sa itaas at hindi na magdulot ng kapinsalaan sa aming sambayanan. Ito po hinihiling namin sa tulong ng Mahal na Birhen de los Remedios, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Taas po natin ang mga panyo ngayon at babasbasan na natin. Ating iwagayway ang mga panyo, itaas ang ating mga langis at rosaryo, krusipihiyo, medalyon, imahen, at lahat po ng kasangkapan sa kabanalan. Panginoon, pagpalain po niyo ang mga panyong winawagayway namin. Magkami rin po ito ng bisa at kapangyarihan ng kagalingan upang sinumang humipo, mapahipo. Patungan ng mga panyong ito'y gumaling sa kanilang mga karamdaman. Mula po sa pinakang simpleng karamdaman, patungo po sa pinakang grabeng karamdaman. Sa tulong po ninyo, Mahal na Birhen de los Remedios, ang mga panyo po at mga langis ay gamitin yung instrumento ng pagpapagaling sa lahat ng uri ng mga may karamdaman. Kaya din basbasan po niyo ang aming krusipihiyo, rosaryo, eskapularyo, medalyon, imahe ng Panginoon sa lahat ng titulo, imahe ng Mahal na Birhen sa lahat ng taguri at mga santo. Nawa po ang lahat ng mga kasangkapan sa kabanalan ay maging daan ng aming kabanalan, pagpapanibago ng buhay, tumimiyas ang aming pag-ibig, pag-asa at pananampalataya. At gayon din ang mga panyong winawagayway namin at ang langis na itinataas namin, maging instrumento ng kagalingan sa lahat ng mga may sakit. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain tayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na po ang ating banal na pagdiriwang. Humayo kayo. Pinagaling na ng Panginoon ang inyong mga karamdaman.
Salamat sa Diyos.
Mga kapatid, babasbasan ko na po ang ating mga panyo at mga langis at mga religious articles. Pakiwagayway lang po ang panyo habang tayo nagpaparangal sa Mahal na Birhen sa pag-awit natin ng awitin ng Nuestra Señora de los Remedios. Mga kapatid, mag-ingat po tayo. Be safe. Be prepared. At tayo po ay umuwi na pagkatapos ng misang ito. At tayo po ay maghanda para po sa pagsubok at pagdadalisay ng Panginoong Diyos sa ating buong bansa.
Inang Maria ng Remedios, ipanalangin mo kaming makasalanan, mahal na Birhen ng Remedyo. Ika'y aming pinipintuhon. Inang Maria ng Remedios, ipanalangin mo kaming makasalanan, mahal na Birhen ng Remedyo. Ika'y aming pinipintuhon. Ika'y aming pinipintuhon. Ika'y aming pinipintuhon.
Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Maraming maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat.